Green Flower Greenhouse, try natin dito ang Eat All You Can nila na 349 pesos.
Lengua, chicken pastil, lechon kawali, beef caldereta, menudo, beef stir fried, chop suey, spicy pusit, tahong, pakbet, pansit, fried chicken, salad area, fruits, gulaman, halo-halo tayo na unlimited sa sahog at gatas. Pwede kang gumawa ng halo-halo.
Dito na nga kami nagkita-kita ng mga kaibigan ko. Simula kasi nang napasok ako sa San Miguel National High School, ngayon lang ulit kami nagkita. Get together, eh san pa nga ba? Di syempre sa Eat All You Can na.
Hindi ako sinama niyan eh.
Napakadaming pagpipilian, eh pero ano nga ba yung kukunin? Eh di yung pinakagusto.
Isang linggo kasama na ng ating mga anak sa kung saan tayo galing,
Sa totoo lang naman, no, naisip ko na sa unang-una pa lang na hindi talaga malulugi ang Eat All You Can sa amin. Gugustuhin mo talaga na pumunta sa kainan na maraming pagpipilian.
Tatay namin si Daddy. Tatay natin.
Ay naku, wag yung tatay ko.
Kaya mo yung tatay natin. Tatay namin.
Nakaklose ko yung officers ko ng
Smile daw, sabi niya.
Nakaklose ko yung sa
Dito yan sa Bypass Santa Maria. Pauwi na tayo. Salamat sa masayang kwentuhan.